Hello everyone! Ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur at marami na po tayo napagdaanan sa pagninegosyo. Ngayon ay pag-aaralan natin kung paano nga ba, okay, magsimula, okay, sa maliit. Okay? Dahil uh, dito, magkakaroon tayo ng idea, okay, at matutunan natin kung paano nga ba tayo makapag-execute, okay, ng isang negosyo. Alright? So, kung hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and click notification bell para updated ka sa ating mga future video. Okay? So, balik tayo sa ating topic. Paano nga ba magsimula sa pinaka-maliit? Alam nyo ba? Alam nyo, habang tumatagal tong ginagawa ko na to, naisip ko na bakit ko ginagawa to. O kung para saan ba tong ginagawa ko na to. Marami naman na mas magaling sa akin. Okay, alam nyo po ba sa aking pagbablog? Okay, ano din yung iniisip ko na, ah, mas madaming, mas madaming mas magaling sa akin. Okay? Mas madaming mas magaling sa akin. Mas madaming uh, may alam sa akin. Okay? Pumapasok na, nam- pumapasok na naman yung takot na once na may progress sa ginagawa mo. Okay? So, minsan, okay, yung parang, ba't ko ginagawa to? Kasi mas magaling sa akin. So, pero okay lang naman kung yung ginagawa mo hindi perfect, basta nagpa-progress tayo ng sama-sama, yun yung mahalaga. Okay? So, uh, sa ating pag, uh, mga pagninegosyo, okay, andun yung parang takot natin na ganito, ganyan, na panghinaan ka ng loob. Pero ang lagi niyo pong isipin, okay, ang mahalaga, merong progress. Okay? Hindi naman agad-agad perfect lahat. Okay? Tingnan niyo yung aking mga video. Okay? Hindi yan perfect. Okay? Pero, dun, dun ko kasi gustong ipakita sa inyo na kailangan makapag-execute tayo. Okay? Na kahit na hindi perfect. Pero time will come naman, nakaset naman sa ating utak, okay, nasa isip na time will come, magiging perfect din naman to. Okay? Ang ibig sabihin ng perfect, yung parang napaka-perfect mo na. Ang ibig sabihin natin doon is yung uh, magiging maayos na. Okay? Paano nga ba dapat simulan ang bagay na gustong gawin? O pinaplano mong simulan? Kung gusto mo magnegosyo, okay? Mag-artista o kahit ano pa yan. Tingin ko kasi may, may dalawang klase ng tao. Yung unang klase ito, yung mga big picture. Ito yung mga mataas ang pangarap. Okay? Nakita, nakita niya agad yung buong istorya o sistema o problema sa top agad siya nakatingin. Yung pangalawa naman ay yung detailed-oriented person. Yung mga tao na sa mga detalye nakafocus at mahirap pagsamahin ang dalawang to. Pero kung ikaw may kakilala ka na kaya tumingin ng big picture and the same time eh, detailed-oriented, siya malamang sa malamang matagal-tagal niya din ito pinapractice para magawa. Kung ano ka man sa dalawang to, dapat magsimula pa din kayo sa maliit. Kung makita natin kanina, okay, merong dalawang tao. Okay, yung, yung isa, okay, nakita niya yung big picture, alam niya na yung istorya, alam niya yung sistema, okay, alam niya na parang ganito ganyan, alam niya na yung mangyayari. Pangalawa naman, yung detail-oriented, okay? Pero kung uh, minsan, hindi kasi na-execute kasi alam niya na yung mangyayari. Pero basta, ang mahalaga, kailangan nating simulan. Kasi minsan nag-iiba yung sitwasyon, tama. Okay, kapag ginawa natin yung iba, yung isang uh, bagay, tapos, uh, yes, alam natin yung mangyayari. Yes, uh, detail-oriented tayo, dapat ganito, ganyan. Kumbaga, ay, ang hirap nito, ang laki nito, ay, ang laki nito, ganito, ganyan. Pero, kailangan muna nating i-execute. Kasi, hindi pa natin alam eh. Kumbaga, hindi natin alam yung reality. Okay? Yung iba, eh, sabi nila na huwag na tayong parang, uh, kasi may mga ginagawa tayo na dapat nating ma-experience pa. Okay? Kumbaga, dapat huwag na natin mapagdaanan. Pero minsan kasi sa buhay natin, ang Diyos kasi, kailangan muna nating mapagdaanan yun. Di, di ba kasi makita natin yung parang mangyayari na sa atin. Minsan, kailangan pang ipa, ipa, ipagawa sa atin ng Panginoon yun para ma-appreciate natin. At the same time, malaman natin. Okay? Kaya, kailangan natin, okay, na mag-focus muna sa pag-execute. Okay? Sa mga big picture thinker, naboboringan sila sa mga maliit na detalye. Parang wala namang progress. Okay? Yung isang, uh, uh, isang tao na parang big picture, okay, hindi nila nakikita yung progress. Okay? Puro ganun sila mag-isip, kaya tinatamad na sila gawin. Okay? Kaya yung iba, yung isang tao na parang yung big picture na nakita nila, yung parang ang konti, yung parang little by little, parang hindi niya na-appreciate. Okay? Alam niyo po ba na ganun din ako dati? Yung parang, ah, ang laki ng pangarap ko pero parang walang nangyayari. Pero yun pala, kailangan pala natin ma-appreciate yung maliliit na progress. Okay? Pero ikaw na detail-oriented, di dapat mawawala sa iyo sa ang pag-iisip na malaking bagay. Kasi kung di mo kaya mag-isip na something big, hanggang dyan ka na lang, lang stop ka na doon sa mga maliit na bagay na pinapokusan mo. Yung isa naman, uh, kumbaga napakaliit, okay? Kumbaga nasa sa maliit pa lang is na uh, na-appreciate nyo na. Kumbaga dapat hindi lang din tayo doon. Kumbaga dapat, okay, sa maliit, sa progress na yon, okay, ma-appreciate natin. At the same time, kapag uh, nagagawa na natin, kasi focus tayo sa detailed eh, detailed, di ba? Pero dapat meron pa rin tayong dream na yung mas malaki. Okay, kumbaga meron din tayong big picture. Kumbaga yung dalawa na yon dapat magkaroon tayo. Ito ang concept eh. Starting small papunta sa malaki. Okay? Di ba kanina dalawa yung tao na nag-iisip ng big picture, at the same time detailed. Kumbaga focus siya dun sa maayos, maganda. Pero ang kailangan pala natin is start, starting small papunta sa malaki. Kumbaga, start small, think big. Di ba? Start ka ng maliit, okay, pakonti-konti, tapos habang tumatagal, okay, meron tayong goal na malaki. Okay?
Nagsisimula ka sa maliit pero naghahanda ka din at the same time para lumaki. Okay? Sa pagsimula kasi ng isang bagay, kahit ano pa yan, ang pinaka-importante kasi dyan ay yung momentum. Okay? Parang dito sa paggawa natin ng unang libro natin na ito. Madalas na nakakatamad na tapusin pero pag hihinto ko kasi, okay, ang pagsusulat, kahit paunti-unti di tayo ay nawawala yung momentum ko sa pagtapos nito at matagal-tagal na naman bago makapagsimula ulit. Okay, sa, sa paggawa natin ng mga bagay, like for example ako, okay, sa aking uh, pag-vlog, okay, may mga time na uh, gagawa ko ng video, okay, tapos uh, ayaw ko kasing mawala yung momentum na kahit na nagkakamali ako, okay, dinidiretso ko pa rin. Kasi baka kasi mawala yung momentum. Kaya yung pag-vlog ko, paggagawa ko ng video, andun yung uh, tuloy-tuloy pa rin. Okay? Pag desidido ka kasi, okay, sa isang bagay kahit nakaka-boring yung ginagawa mo, itutuloy mo pa din, lalo na kung marami kang natuturuan at natutulungan na iba dahil dun sa ginagawa mo. Sa tuwing sa tuwing sa tuwing tatamarin akong mag mag-video ng, ng mga video tutorial, inaalala ko na lang kung bakit ko ba ito sinimulan at the first place. Okay? Kaya sa paggagawa ko ng mga video po, ay iniisip ko kung ano yung bakit ko ba ito sinimulan. Okay? Siyempre, ano na rin yung number one is yung ayaw kong magaya ko yung sa nangyari sa akin na nag-fail ako, okay, at saka grabe yung pagkabag, pagkalagpak ko. At the same time, kumbaga matuto na rin kayo sa ating sa aking nagawang uh, pagkakamali. Okay? Kaya huwag kang malulungkot kung tinatamad ka minsan sa ginagawa mo or pinaplano mo kasama sa laban yan, uh, mga ka-entrepreneur. Kaya kailangan natin labanan ang katamaran. Okay? So sa lahat ng mga nag uh, sisimula ng negosyo, okay, sige lang, huwag tayong tamarin, isipin natin kung bakit tayo nagsimula. Okay? Sa pagsimula ng maliit na da, sa pagsimula ng maliit, dapat tingnan natin yung mga bagay na meron tayo, hindi yung mga bagay na wala tayo. Okay? Kumbaga, start on what you have. Isipin mo lagi kung ano yung meron, di yun muna. Okay? Kasi yung iba, nag-iisip lagi ng wala ako nito, ganito, ganyan. Okay? Dapat kung ano yung meron sa atin, yun muna. Kasi yun yung sinasabi ng Panginoon. Eh. Kung ano yung meron, yun lang, magtiis tayo. Okay? Kasi matay mo ka, magkakaroon naman tayo. Basta pagkatiwalaan tayo lang sa maliit. Okay? At pagkatiwalaan tayo sa malaki. For example, ikaw gusto mo na magtayo ng negosyo. At ang unang iniisip mo agad ay yung wala ka like capital. Iniisip mo wala kang capital, paano ka mag-start? Okay? At wala ka din alam sa online store at iba pa. Ang iniisip mo dapat ay kung ano yung, ano yung meron ka. Wala kang alam sa online store, panigurado marami kang kaibigan sa Facebook, Instagram, P M mo sila lahat at bentahan mo. Wala kang alam sa produkto na ibebenta mo, edi maghanap ka ng tao na pwedeng makatulong sa'yo. Basic lang, di ba?
Kumbaga, isipin mo yung kung ano yung meron ka. O di meron, meron kang idea, meron kang pag-utak, o di maghanap ka, gawa ka ng paraan, gawa tayo ng paraan para ma-execute natin yung isang bagay. Dumiskarte ka kasi kung puro ganyan ka na lang at yung mga limitasyon mo lang ikaw ang nakafocus, wala talagang mangyayari. Kasi kung nakaisip lang tayo sa ating, ay wala ako nito, wala ako nito, hindi ko kaya nito, ganito, ganyan. Okay, wala, hindi walang mangyayari, kaya hindi tayo makapag-step forward. Kung ano meron ka, doon ka magsimula. Kasi hindi pwede na walang-wala ka eh. Like for example, ito, ang ginagawa ko, ang goal ko lang dito is yung mga pag-inspire. Okay, kung makita nyo po, itong camera ko, iPad lang po ito. Okay, wala akong yung mga magandang camera na D S L R. Pero sabi ko, kung ano yung meron sa akin, hindi yun lang. Start ako sa kung ano yung meron sa akin. O, di na-execute na natin. Okay, kaya ang goal natin is yung uh, ma-inspire din kayo sa, sa ating ginagawa. Kung ano meron ka, doon ka magsimula. Kasi hindi pwede na walang-wala ka eh. Okay? So, posible kung mer-, posible kung ano yung uh, andyan eh, wala sa'yo. Meron time na meron talaga. Okay? Kailangan mo lang ipag-pray, kailangan mo lang tingnan. Wala, maghanap ka dyan sa bahay nyo, ikot-ikot sa, sa bahay nyo. Baka meron kang isang bagay na pwede kang gawin. Kasi nga, kung ano yung meron ka, yun yung gawin mo. Meron ka dyan panigurado na pwedeng gamitin sa pagsimula ng negosyo. Nasa iyo na lang kung paano mo ba gagamitin. Okay? Normal lang naman na magsimula sa maliit. Nasanay lang kasi tayo sa dapat mag, sa, sa, sa dapat pag magsisimula ka eh, bongga ka agad. Okay? Alam niyo po ba na uh, ako dati, uh, nagsimula ako ng business. So, nag-start small naman ako. Pero dumating yung time na uh, nagkaroon ako ng pera, madami akong investor. Tapos, sobrang bongga. <laughs> Okay, ganito, ganyan. Uh, uh, maganda agad. Tapos, yung parang ang ganda, may aircon. Tapos, merong office, okay? Tapos, uh, napinturahan, ang ganda. Pero, yun pala, naubos na yung cash flow ko. Kaya tayo, kailangan nating mag-start sa kung ano yung meron sa atin. At the same time, tsaka na yung mga office-office na yan. Okay? Yan din kasi natutunan natin sa school, na dapat kung ano yung sasabit mo, perfect ka agad. Tama, tama agad. Okay? Di ba dun tayo sa, dun sa school, parang pag may project dapat maganda agad. Kaya parang na-apply natin, kumbaga na-adapt natin yung ganung sistema. Sa buhay, hindi mo kailangan ng perfection. Ang kailangan mo, progress. Okay? Dahil magiging perfect din naman yan sa pagtagal. Okay? Ikaw na magsisimula ng isang restaurant, kung pwede ka naman magtayo muna sa bakuran nyo, doon ka muna. Kung ang problema mo eh tatlo lang naman ang kakain, edi maghanda ka ng, maghanda ka lang sa tatlo na tao o pang tatlo. Kasi dadami naman yung yung uh, binibenta mo kalaunan. Dapat kasi para magtuloy-tuloy yung momentum mo dyan, dapat finifeed mo din yung satisfaction mo, yung masatisfy yung, yung sasarap sa feeling dun sa ginagawa mo para magtuloy-tuloy. Kasi kung wala ka, wala din mangyayari sa'yo. Titigil ka na lang din dahil sa hindi ka masaya sa ginagawa mo. Dapat meron ka din cash flow. Kasi kung wala, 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 kung wala yan, walang value, hindi naman sa mukhang pera. Pero pag wala ka kasi niyan, nagsasayang ka lang ng pera at naglulustay ka lang ng pagod at oras mo. So, kailangan, kapag tayo ay nagbi-business, dapat may kita tayo. Sabi nga ni Pastor Bunyog eh, huwag ka nang magnegosyo kung wala kang kinikita. So, kailangan mo kumita, okay, sa pagninegosyo. Okay? Kaya dapat, kailangan mo nating tignan, okay, kung tayo ba ay kikita or hindi. Kasi, kung wala tayong cash flow, mahirap. Mas magandang mag-cash flow po. Ito, uh, uh, ito, bis, uh, uh, financial uh, business tip po ito. So, kailangan nating mag-cash flow sa bank. Kung wala ka pang bank, okay, magpa-open bank ka na ngayon. Okay? Kung, uh, kasi, uh, kailangan natin yung pagka-cash flow, the same time pagpapaikot ng pera sa bank. Kasi, time will come, magkakaroon tayo ng uh, big opportunity, okay, galing sa bangko. Okay? So, ano, anong ibig sabihin nito doon sa uh, pagka-cash flow? Sabihin nito, habang, ang, ang ibig sabihin nito, habang nagpa-practice ka, sabayan mo ng cash flow. Kasi masarap naman na habang may progress, eh kumikita ka din kahit konti. Wala naman problema kung konti lang eh. Ang mahalaga, meron may value yung ginagawa mo. At doon mag-i-start ang momentum mo kasi may pumapasok na pera siya sa'yo para maengganyo lalo, lalo na sa ginagawa mo. Kasi ang validation sa life work mo ay ang pera. Di ba kapag tayo ay nagtatrabaho, pera yung ating validation. Kasi kahit paano, habang may progress, kumikita ka. Siguro maisip nyo yung bakit si Mother Teresa, validated niya yung life work niya. Kahit wala siyang pera, okay? Di ba si Mother Teresa ay siya ay merong isang negosyo, okay, na nagdo-donate lang siya. Pero, uh, nung una, hindi na pa naman talaga business yon. Kumbaga gusto lang makatulong, okay? Kasi yung ibang tao, nagpapasok pa din ng pera sa kanya para mag-progress yung charity na ginagawa niya. Nakita ng mayayaman na may value yung ginagawa ni Mother Teresa. Kaya nag-donate sila. Okay? Si Mother Teresa, siya po ay nagbibigay, okay, o kaya uh, meron siyang charity na ginawa para po bigyan, okay, yung mga nangangailangan. Kaya yung mga mayaman, nakita ng mga mayaman na may value yung ginagawa niya. Kaya madaming nagdo-donate sa kanya. Ako, ako kasi, ang gusto ko gawin, mag, uh, maggawa ng uh, something na kakaiba. Okay? Kasi niniwala ko sa taas ng ekonomiya natin ang makakapaggawa ng bago. Okay? Kasi magagamit ng buong mundo, at the same time, matutulungan din para magkaisa ang Pilipino. Okay? Kasi, kung Kung mag, kung makagawa tayo ng something na kakaiba na produkto, okay, magugustuhan ng mga ibang bansa, bibili sila at papasok ang pera sa atin. So sa atin po ay still tayo gumagawa ng sarili nating, ayun, sarili nating gawa, sarili nating, sarili nating mga produkto. Kasi time will come kapag tayo po ay nakapaggawa ng isang produkto, okay, tapos uh, nailabas natin sa bansa, okay, papasok yung pera sa atin. Okay, meron tayong gagawing video na about dyan, yung parang ano, bakit, bakit, bakit tataas yung economy ng Pilipinas kapag pumapasok yung pera. Time will come ay discuss natin yan. Kaya abang-abang lang po kayo. Okay, ito, ito lang talagang gusto ko sabihin sa inyo. Okay? Hindi masama magsimula sa pinakamaliit kasi dahil yung maliit na yan ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Kaya huwag nyo hanapin yung mga wala. Okay? Magsimula kayo dun sa mga munting bagay na meron kayo. Kasi magpa-progress ka hanggang sa lumalaki ang sinimulan mo at syempre yung cash flow. Mas maganda na lumalaki yung sinisimulan mo at the same time may pumapasok na pera. Eh di makita ng iba yung value ng ginagawa mo sa maliit. Napakahalaga na meron ka ng diskarte, utak at effort mo para mag, para magtatagumpay ka sa sinimulan mo. Okay, dapat magkasimula po yung effort tapos meron tayong kinikita. Okay, kasi useless yung ginagawa natin kapag nag-start tayo sa uh, maliit, tapos may effort, tapos wala tayong kinikita. Dapat magkasama po yun kasi magiging walang kwenta yung ating ginagawa. Tapos time will come, kapag nakita nila may value, okay, mali- start ka ng maliit, tapos kumikita ka, tapos yung iba, meron makakita sa'yo na may value yung ginagawa mo. Okay, meron silang natutunan, at the same time, meron silang potential na nakita sa'yo. Para, kaya time will come, okay, merong malaking opportunity na pupunta sa'yo, kagaya ng ginawa ni Ma Teresa na, okay, nakita nila yung value, at the same time, nag-donate na rin sila para makatulong pa sa mga ibang tao. Alright, so kaya uh, dapat tayo ay uh, magtuloy-tuloy lang. Okay, simula tayo sa maliit. Okay, kasi hindi naman masama na magsimula sa maliit. Start small, think big. Alright, so thank you sa inyong panonood. At uh, sinisigurado ko dito sa mga video natin, okay, lahat ng mga ginagawa natin na tutorial ay na-experience ko na po. At ang goal po natin ay hindi hindi nyo na po maranasan yung naging uh, naging failure ko, okay, nung dati. Okay? So salamat po sa inyong pagsuporta. Okay? At uh, kung may mga question po kayo, please comment. At the same time, kung wala kang question, mag-comment ka pa rin para malaman ko kung sino yung sumusuporta na sumusuporta sa atin nung tayo ay nagsisimula. Alright? So, dito po natapos yung ating vlog and God bless. See you on my next video po. Bye-bye.